Hello, magandang magandang araw sa inyong lahat, mga guys, at sa ating mga subscriber, magandang araw sa inyong lahat kung saan man kayo naroon. Magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat. Magandang araw saan man kayo naroon. Yan, update tayo sa ating Manila Bay sa araw na ito. Ating matutunghayan ngayon, napakalinis ng ating Manila Bay. Pati ang mga namamasyal, wala. Wala ngayon ng namamasyal at malinis na malinis, pati namamasyal, wala. Ayan, matutunghayan natin na napakalinis ng Manila Bay ngayon. Dahil siguro sa init ng araw at tirik na tirik ang araw ay magtatanghali na at kaya nasa ilalim ng mga puno ang mga tao ngayon. Kaya ayan, walang katao-tao kahit isa, walang tao kang makikita dito. Kundi lahat ang makikita mo ay mga buhangin at dagat. Ito ngayon ay low tide at pababa nang pababa na ang tubig at mga ilang metro na ang binaba. Mula dito sa itim na yan, ayan oh. Kanina hanggang dyan yan yung tubig. Ngayon na bumaba na. Low tide na ngayon. Ayan mga guys, ngayon itong update natin ngayon na siguro unang kauna-unahan na wala ngayon namamasyal kahit isa man lang tao dito. Malinis na malinis sa araw na ito at malinis sa basura at malinis din sa taong na walang namamasyal ngayon. Ayan oh. Pupunta tayo dito sa may bandang dulo. Dito sa Area 2, sa Dolomite Beach, Manila Bay. Dito ang tambak ng basura dati. Makikita natin kung wala nang mga basura. Hinakot na. Parang natatanaw natin, unti-unti na lang yung mga nakasako. Ayun, oh. Nakakamangha sa araw na ito at wala tayong makikitang mga namamasyal. At ating matutunghayan na malinis, walang basura, at may kunting alon at ating makikita ang dagat na gumagalaw sapagkat malakas ang hangin. At maririnig nyo naman sa ano natin at may mga hangin na ating maririnig. Ayun, may patay na isda. May patay siya na isda. Ayun, oh, nakita natin isa. Kaya Nakakamangha sa araw na ito ang ating update ngayon sa ating Manila Bay. Ating mga guys, at ating matutunghayan na nakatahimik at malinis dito sa Manila Bay, Dolomite Beach. Ayan. Ayan, napakatahimik talaga. Kulang yata ang nanditong tao at walang katao-tao na naririto. Ating matutunghayan at nakakamangha sa sobrang linis ng Manila Bay, pati mga tao wala na. Wala kang makikitang mga namamasyal. Katanghalian kasi at nakasilong ang mga tao doon sa lilim, sa mga puno ng kahoy, kaya wala kang makikitang naggagala-gala dito. Pero kahit mga nakaraang update natin sa mga ilang araw naman, kahit tirik ang araw, pero may makikita kang ano. Ayan yung mga basura, yan na lang yung basura. Oh. O konti na lang at talagang sinisinop na nila yung mga basura kasi wala nang masyadong dumarating na mga basura, kaya mga ilang truck na lang yan, mahakot na lahat. Yan oh. Kaya yan oh. Yung nakabalandra na lang ito, yung ano, trash boom na yung pangharang doon sa laot na para hindi tumabi yung mga basura. Hindi pa rin na ibabalik doon sa pinanggalingan. Kaya yan itong nakabalandra dito. Sa area 2 ito, sa bandang area 2 ng ating Dolomite Beach. Dito tinatambak yung mga basura na ano, mga nakasako, pero ngayon wala ka masyadong makikitang basura kundi itong trash boom na kulay orange. Although mayroong mga basura naman, pero patuloy na lang hinahakot ng truck at may natitira pa rin ng mga nakasakong ilang-ilang piraso na lang. Ang nakakamangha ngayon, napakalinis, pati ang mga namamasyal, malinis. Wala kang makikitang namamasyal. Ayun, kita mo, walang katao-tao dito. Talagang low tide kasi ngayon, ayan oh, bumababa yung tubig, saka mayroon siyang kaunting hangin. May hangin siya. At ating makikita sa ating dagat na gumagalaw, hindi katulad ng kahapon na sa ating mga ilang update na walang kagalaw-galaw ang dagat. Ayan, makikita mo, ito lang ang nakabalandra dito, yung trash boom na yan. Sana naibalik na lang sa pinanggalingan niya doon sa laot. Ayan ang pangharang ng basura, yung trash boom na yan.
Ayun, di ba? Walang katao-tao. Pero itong area 2 na ito, wala, bihira ang pumupunta rito ng tao, mga namamasyal. Pero mayroon din. Kaya ngayong araw na ito, talagang nakamangha na napakalinis ngayong araw na ito. Wala kang makikitang mga basura at wala kang makikitang namamasyal. Nakakamangha sa mga oras na ito at malinis. Ayan yung ano, Roxas Boulevard na may mga sasakyan na dumadaan. Ayun. Ayun, oh. Malinis, di ba? Malinis na malinis ang ating karagatan at ang ating dalampasigan, wala masyadong naitatangay na mga basura sa oras na ito. Kaya wala siyang masyadong alon, kaya hindi natin makikitang may mga natatangay na mga basura. Kaya itong ating mga matutunghayan nito ay nakakamangha sapagkat pati mga namamasyal, wala kang makikita. Kaya sa araw na ito ay kakaiba. Kakaiba ang ating update ngayon, mga guys, at sa ating mga viewers natin, at nakakamangha ang mga tanawin ngayon at napakalinis. Ayun. Napakalinaw ng dagat at wala kang makikitang ano, mga basura. Ayan o, makikita natin ang ating buong Dolomite Beach na sa Area 2. Yan, yung mga trash bomb lang ang mga nakalagay dito. May mga matitira man na basura, kukunti na lang. At hahakutin na yan. At dito pumupunta yung mga truck na mga naghahakot. Dito banda, ayan, kasi may kalsada yan dun. Pero wala na, ilan-ilan na lang yung mga basura natin makikita dito. Wala na. Ayan, oh. Ayan, papakita ko sa inyo pati dun sa Area A. Dun sa mismong entrance, wala kang makikitang mga tao. Ayan. Nag-day off yung mga tao. Day off ngayon na wala nang namamasyal. May ibang mga pinuntahan ang ating mga namamasyal dito. Ayan. Ayan yung harapan natin ay ito yung area A. Yan yung pinaka-entrance doon sa may dulo na yun. Kaya ito yung Roxas Boulevard, ayan. Traffic. Ayan, di ba? Tahimik na tahimik at wala talagang namamasyal sa araw na ito. Kaya nakakamangha, mga guys. Kaya Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa ating update na patuloy na sumusuporta dyan sa ating mga subscriber at sa lahat ng mga viewers natin, mga silent viewers, saan man kayo naroon. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at walang sawang sumuporta sa ating channel, Delectronic Garcia. Ayan o. Kaya, ayan, ipapakita ko sa inyong karagatan at mayroon siyang kunting alon. Ayun o. Diba, walang katao-tao. Wala siyang katao-tao na namamasyal at tahimik na tahimik.